<laughs> Tapos yan na yung bahay namin. Ayan. Mga naghahanap ng kabute. <laughs> Ay, ayan, ang lalaki ah. So, ayan, kabute. Ang lalaki. Tapos, hi, doggy. Ang swerte-swerte ko ngayong araw. Ito pa. Woo! Ito lang pala eh. Ito lang pala. Dito ko lang pala matatagpuan ang aking hinahanap. <laughs> Grabe, dinaan-daanan lang ni Uncle Hermie kanina yung kabote dyan sa daanan. So, ito. So, nakita ko may mga pumuputi. Ang lalaki. Ayan, oh, bitbit ni nanay. Sige, pangligbas pa. Oh! <laughs>
Imo tanan to.
So, eto na yung aming nabunot na kabute. So, malalaki. <laughs> Ang swerte ng pagkadulas ko ngayong araw. <laughs> Ayan, Ah, marami yan po.
Pongpong yang ra.
Marami na yan. <laughs> Ayan, kabute.